Aking flowers for you. Ah, bagong gising ka yata ay. Happy first monthsary.
Okay po.
Saka may cake pa oh. Para sa'yo.
Hello, hello po mga kaibigan. Magandang gabi po sa inyong lahat. At uh, nandirito na naman po ako nagbabalik, Erika Alpon Vlogs, para mag-reaksyon dito sa Love Team EDCY po. Ito po ay uh, pampa-good vibes lamang po sa ating mga kababayang O F W at uh, kung saan man uh, sulok ng uh, mundo kayo naruroon at sa mga ating mga kaibigan. Magandang gabi, tanghali, hapon sa inyong lahat. At uh, bibigyan po natin ng reaksyon itong uh, EDCY Love Team. EDCY po tayo ngayon mga kaibigan. Kaya ito po po mga kaibigan, panoorin po natin at uh, kayo po ay matutuwa na uh, ginagawa natin ng pampa-good vibes O F W uh, sa ibang uh, iba't ibang dako ng mundo po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at uh, siyempre wag po natin kalimutang suportahan si Kuya Val Santos Matubang at Edna at Kalingap Rab at si lalong-lalo na po si Kuya Val ang ating uh, ama ng Kalingap na nagbibigay ng inspirasyon sa bawat tao na gusto pong uh, tumulong sa mga nangangailangan po. At uh, yun po, ito po ay pang pagod vibes po lamang sa H C, H C Love Team. Ay sana ay magustuhan po nyo. Panoorin po natin mga kaibigan.
Meron po. Gusto mo pong kumain?
Anong ulam ta?
Adobo po.
Ay, grabe. Sige, ba?
Sige po.
Hmm. Kahit.
Doon po muna kayo po. Muna kayo doon.
Hindi, gusto ko dito eh. Gusto ko lagi nakikita ka.
Sila po, nagkain na po sila.
Ha?
Sila, Kuya Rab po.
Huwag mo silang pansinin. Ako lang ang intindihin mo. Yan. Alam mo naman, seloso ako eh. Kaya, baka susulo ka ditong gabi ah. Nag-aalala ako. Alam mo na.
Nga po, <laughs> natitikman.
Mukhang masarap na nga oh. Oh, sabi ko na eh. Oh. Ito mo.
Nagkain na po ako.
Sarap nito ah.
Sino nagluto?
Ako po.
Ikaw?
Masarap po ba? <laughs>
Oo naman. Basta ikaw naman ang gano'n eh. Laging masarap. Kaya ako sa'yo eh.
Sige po, kain lang po kayo. <clears throat> Dami pa pong ulam.
Mm. Oh, wala. Sarap. Grabe. Binusog mo ako. Gusto mo yata akong patabain eh. Papaganda nga ako ng katawan para sa'yo eh.
Okay naman po ang katawan niya.
Hindi eh. Para sa akin, gusto ko mas pogi pa ako. Para mas, siyempre, magustuhan ng isa dyan.
Ayos naman po.
Ayos. Hindi ako naniniwala.
<laughs> Bagay na po sa inyo yung ganyan.
Bagay. Parang hindi naman eh. Kasi, lagi mo akong di pinapansin. Siya nga pala, first month sa rin natin. Wala ka bang gustong sabihin sa akin?
<clears throat> Unang-una po, ano, gusto ko po magpasalamat sa inyo. Kasi ano, kung hindi po dahil sa inyo, hindi po mangyayari yung mga ganitong blessings po na ano, dumarating.
Na,
Marami pong blessings na dumadating.
um, hindi lang naman sa, dahil sa akin eh. Siyempre, una, lahat, una sa lahat sa Diyos, pangalawa, kala Kalingap Rab, sa mga supporters na tinangkilik ang ating samahan. Kaya, magpasalamat tayo sa kanila at dahil sa kanila, dahil nagustuhan nila yung samahan natin, hindi lang sa, ano, dahil rin yan siguro sa kabaitan mo at marami nagmamahal sa'yo. Uh, pati nga ako eh, gusto ko, nagkagusto, nagustuhan ko lang. Nagustuhan ko. Actually, hindi ko rin naman inaasahan na darating sa ganito eh. Na magkakagusto sa'yo. Siyempre, bakit? Pero wag mong intindihin yun ha, na kasi sino ba naman, ano, taong di maiiwasan na gusto sa'yo. Ikaw, bait mo, family-oriented ka pa. At normal lang yun na may mga magka-crush sa'yo. Pero huwag mong isipin yun ha. Huwag mo masyadong isipin yun. At uh, focus ka lang sa pag-aaral mo. At siyempre, kung kailangan mo ng inspirasyon, tumingin ka lang dito.
Basta, tanda mo lagi na dito lang ako para handang sumuporta para sa'yo. Wala na. <laughs> Hindi naman isip mo.
Mm, po. Thank you po. Kasi na-appreciate ko po yung mga sinabi niyo.
Tapos, ah pala, gusto ko ulit marinig yung kinanta mo nung birthday ko. Mm. Gusto ko, gusto ko walang istorbo. Gusto
Yan po mga kaibigan, nakita niyo po, napaka-sweet naman ng dalawa. Uy! At uh, nakita niyo po yung mga tingin nila. Nako. Mukhang uh, ito rin, totohanan na. Totohanan na to ah. Ay, wag muna, wag muna. Mag-aral muna. Ayan po mga kaibigan. Hindi pa po yan. Ah, pampagod vibes po lamang muna ito. <laughs> Kaya, ah, uh, na, di po, pero nakaka, nakaka-inspire po, ano, yung mga, makapanood ka ng mga ganyan po, mga uh, nagliligawan, kaya, yung, nakakawala ng stress, yung mga nasa ibang, uh, uh, mga nasa malalayong lugar na wala sa Pilipinas po, eh, sigurado, sigurado po akong uh, uh, na-inspire sila sa panunood ng mga uh, love team drama na katulad nito ng Kalingap, love team drama ng Kalingap, ano. Kaya ito po ay uh, pampawala po ng uh, stress. Ang tawag po dito ay stress reliever. Yan po mga kaibigan, yung mga kabataan po, ano, nakakilig, uh, kikiligin ka din hanggang <laughs> may may mga nagre-reaction po nga na, may na nagko-comment po na kahit daw matanda na po sila at may edad na po ay uh, uh, pag nakakapanood po sila ng mga ganito, mga comment po nila, puro mga ganyan po mga kaibigan. Um, kahit na may edad na sila ay uh, natutuwa sila at uh, naaalala nila ang kanilang mga nakaraan. Kaya mas maganda rin po itong may mga ganitong uh, uh, pampagood vibes na love team kesa sa mga nakaka-toxic na mga uh, panoorin po, no? Mga balitaktakan na hindi mo maintindihan. <laughs> Kaya dito na lang po tayo sa mga love team muna. At uh, uh, matutuwa po kayo at uh, uh, ma- mawawala ang inyong, makakalimutan nyo na kahit na paano ang inyong mga pangungulila sa inyong pamilya.
Ayan po mga kaibigan, napanood po natin ang uh, seryosong usapan ng dalawa, ano po? At uh, ngayon, kantahan na po. Ano yung pinamagatang uh, sana, uh, ano ba, sana <laughs> sabihin mo lang. Ah, uh, yun. Pinamagatang sabihin mo lang. Wow. Sabihin mo lang daw. Kantahan na po. Ito, panoorin po natin mga kaibigan.
Grabe. Wala nung kinanta mo yan. Naging favorite song ko na yan. Napakaganda kasi.
Ko pa rin kaya ang iibigin mo.
Oo naman.
Pag-ibig sa isang katulad ko, di ako magbabago. Ang pag-ibig para lamang sa iisang puso.
Para akong hinihypnotize ngayon.
Asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig mo. Lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian panghabang buhay. Di magtataksil ka kahit ano na iisa ang nararamdaman. Ko pa rin kaya sa simula at hanggang wakas ay di ka magpapabaya. Ganyan ang hangarin ito. Sana ay hindi lamang na di mo maririnig. Yan ay asahan mo pagkat tapat sa pag-ibig. Sabihin mo. Huwag po kayo magtitig.
Ay, mali pala ako. Sabihin mo lang. Hindi po. Sabihin mo lagi. Yan. <laughs> Ang cute nila na kumanta. Kantahan. Sabihin mo lagi, ako'y iyong mahal at hindi magtataksil. Ay, ganun ba yan? Kaloka. Ah, nakaka, ano ito, kanta ito, nakaka, pampatay. <laughs> Pampatay ng, ano, pampatay ng uh, oras. <laughs> Sabihin mo lagi, ako'y iyong mahal at hindi panandalian kundi panghabang buhay. Yihi! Ay, nako. Yan po, sabihin mo lagi. Nakakatawa po, ano?
Magtataksil kahit nasa Kailanman. Dahil ang tibok ay nawala. Grabe, nawala.
You know, kumanta rin si ano ano, si ano, si Edu. Ah, uh, dito mo na, <laughs> dito na po natin tatapusin ang ating reaksyon. At maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag po natin kalimutang suportahan ang mga K-Boys din. At mga lahat po ng K-Boys. One Kalingap, one family. One family, one Kalingap po tayo. Ah, huwag po tayong uh, mag, uh, magseryosohan ng uh, uh, bad uh, bad uh, information sa mga tao uh, dahil uh, yan po ay pinagsisimula ng mga hindi mga toxic na mga uh, panoorin. <laughs> At dito lang po tayo sa Good Vibes. Uh, paalam na po sa inyo at uh, maraming maraming salamat po uli sa inyong lahat. Hindi pa po naka-subscribe, pa-subscribe naman po at uh, itong ang ang uh, revenue po nito ay mapupunta po sa Kalingap. Pagtulong natin kay Kalingap Rab at kay Kuya Val Santos Matubang. At uh, mga kaibigan, uh, no skipping ads po tayo mga kaibigan para may pandagdag tayo sa pantulong sa kanila. God bless po. Maraming salamat.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty.